Hey, what's up mga kaibigan for this video? Welcome to my vlog. So good morning to all mga kaibigan. Ang aking content today mga kaibigan ay about sa Christmas party ng aming toda. Ngayon araw to mga kaibigan. So ngayon mga kaibigan ay palabas na ako sa aking bahay. So tara mga kaibigan. So pangit ang panahon mga kaibigan, maulan. Good morning. Ang aking tataytayan mga kaibigan. <laughs> So yun ang aking tricycle mga kaibigan. Maulan mga kaibigan, ang pangit ang panahon. Alright mga kaibigan, so ngayon ay ito ang aking content about sa Christmas party ng aming toda. Kaya mga kaibigan, ito na yung narkilahan kong mesa. Gakot na ako mga kaibigan. Ayan po may-ari si Madam. <laughs> Ayan na po. Dito kami sa terminal. So kanya-kanya maglinis sa aming mga kapwa ko officer. So dito ganapin yung Christmas party namin mga kaibigan dito sa aming terminal. So ayan po sila mga kaibigan. Oh. Kanya-kanyang linis na mga kaibigan. So ayan, ilinis yung aming terminal. Ayan ang mga kaibigan, dito na yung mga kapwa ko officer. Kanya-kanya kami yung trabaho. So dito kaming ganaganapin yung Christmas party namin. Ayan na mga kaibigan, mga kapwa ko officer. Luluto na kami ng mga pang Christmas party.
Sige. Ayos na yan.
Ayan, iga daw. Ayan pa mga kaibigan.
Baba ka na ito, may ikaw na kumuha ng panindok ko. Para mabilis, bagal.
Saan ito papatong, kuya? Dalawa lang kutsara eh. Eh basta may kutsara ako dito.
Oh? Tabang.
Alat mo pala kumain.
Ano?
Ito, ang dami sa akin eh.
Hindi kumain ka. Hindi ka na kumain. Ano yung intindihin mo eh. Pag dito libre ka.
Hindi, lalaki nito.
Alas medya.
Sa ito, may tinatagay. Ayan, pulutan.
Ang dinakdakan.
Manam-nam.
Ayan po. Ayan, tapos na po mga kaibigan. Tapos na yung mga trabaho yung mga kapwa ko officer. So, waiting na lang po kami sa mga bisita at yung mga pagkain mga kaibigan. Alright. Kaibigan, ito po yung naluto na. Ayan. Yung iba pa mga kaibigan ay linuluto pa. Alright. Mga kaibigan, so ito rin po yung mga katoda ko. So may mga karga na sila yung mga kaibigan. Dadalhin sa terminal namin. Ayan. So ayan pa mga iba mga kaibigan. Ito yung washing. Parapol namin. Ayan pa. Ito, kanin to mga kaibigan. Ayan pa iba.
Nakabukas pa.
Ayan.
Patapon.
Walang takip.
Walang takip eh.
Ay, pwede ka to.
Ayan po mga sila mga kaibigan. Nag-aako sila ng mga pagkain saka yung mga parapol namin.
Kailangan ko ng tao dyan, ha?
Meron pa? Meron pa daw mga kaibigan may kakarga. Ayan. So iakyat na to sa terminal mga kaibigan.
Horse batch.
Okay.
Yung ketchup, mukhang malalaglag.
Walang takip to?
Walang takip yan.
O, sige, bahala na kayo dyan. Go! O, siya po ang aming pangulo mga kaibigan. So ito na po yung mga handa namin mga kaibigan. Meron po kaming kanin, diniguan, adobo, minudo, igado, ano pa to? Adobo, pritong isda, dinakdakan mga kaibigan. So ito po yung parapol namin mga kaibigan at meron na rin video okay, ready na po yung mga kaibigan. Ito po, mga parapol namin. Ayan mga kaibigan. So ito po, meron pa mga kaibigan. Okay, mga kaibigan. So malapit na kami mag-start mga kaibigan. Hintay pa namin mga...
Bago tayo magsimula sa ating programa, eh, mag-alay muna tayo ng maikling panalangin. O, ayan. Iyuko po natin ang ating mga ulo at iano natin ang presensya ng Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Diyos amang makapangyarihan sa lahat, kami po ay nagtitipon sa araw na ito upang ipagdiwang ang Pasko, ang pagdating ng iyong anak na si Jesus. Panginoon, maraming salamat po sa pagkakataong ito Na magsama-sama at magpasalamat para sa mga biyayang natamo namin sa nagdaang taon at sa darating pong panahon. Hinihiling po namin ang iyong pagpapala sa aming pagdiriwang ng aming pong taunang Toda Christmas Party. Naway mapuno po ng kagalakan, pagmamahal at kapayapaan. Pagpalain mo po ang bawat isa sa amin at ang aming pamilya. Tulungan mo po kami na lumikha ng mga alaala ng pagmamahal at pagkakaisa sa oras na ito. Naway maging inspirasyon sa amin ang diwa ng Pasko. Panginoon, hinihiling din po namin na gabayan mo po ang bawat bahagi ng programa. Sangkapan mo po ng iyong banal na espiritu ang bawat isa sa amin upang maging mapayapa at matiwasay ang selebrasyong ito. Ang lahat po ng ito ay lubos po namin pinagkakatiwala sa iyo. Itinataas, pinupuri at pinasasalamatan po namin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Mga kaibigan, kakain na po mga katoda sa mga bisita mga kaibigan. So start na po kumain mga kaibigan.
Kain muna kayo. Kain muna kayo bago kayo umihi. Shopee.
Alright mga kaibigan, so meron tayong isang bisita na kagawad ng Quezon City. Walang iba kundi si, ano, ayan po ang aming kagawad po. Kagawad po yan ng Quezon City mga kaibigan. Alright.
Ayan mga kaibigan, picture taking mga kagawad. Mga katoda ko rin mga kaibigan. Ayan po. Isang vlogger po yan mga kaibigan. Alright. Ayan po, ang presidente ng Talipapa Toda. Po, kakanta po mga kaibigan.
Hindi ko malimutan ang iyong mga larawan, ang iyong mga pangako, ako lang. Kahit nasaan ka man, malayo malapit man, ang pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Ika'y pangarap sa tuwina, lagi kang laman ng isip, ikaw ang siyang tibok ng dibdib. Kahit na anong mangyari, ikaw at ikaw pa rin. Wala na akong ibang iibigin.
Yan po mga kaibigan, presidente ng ibang toda yan mga kaibigan. Talipapa Toda yan mga kaibigan. Yan po ang presidente nila mga kaibigan.
Lulubog
Kakanta rito mga kaibigan sa aming Christmas party.
at araw, patuloy pang lalaban ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y lagi-lagi lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Lagi kong hinahanap, yakap mo ay masarap. Ang iyong
Mga kaibigan, ito yung taga-reserve sa mga pagkain namin mga kaibigan. Ayan. Asawa ng presidente namin yan mga kaibigan. At ito naman, asawa ng chairman namin mga kaibigan. Ito naman po, asawa ng vice president mga kaibigan. Alright?
Kaibigan, nagbigay po yung inupahan namin ng terminal ng pansit. Dalawang order po mga kaibigan. Ito po mga kaibigan. So dito po nag-order po mga kaibigan sa Umping. Ayan po ang cook mga kaibigan. Ang aming pangulo nagsasalita na po. Ayan, start na po yung raffle. Ayan po mga katoda. Ayan din po, Vice President po namin.
Para sa ating lahat. At tulad na ngayong araw nito,
Kaibigan, bunutan na po.
Puti.
Ito na po yung parapol namin.
Puti.
O, number 2.
002. Puti.
002.
Sulat mo kung ano
So yan mga kaibigan, may nabunot na po yung parapol. So grocery yung mga kaibigan.
Pangalawa,
Parapol namin. 63.
Consolation ma'am. 26. Jesus Rivera.
Ayan mga kaibigan. Number 36.
Sexo.
Ayan po. Wala siya oh. Picture, picture dito. Ayan po, nanalo po siya. Okay. Kaibigan, ayan. Yes! Ayan. <laughs> Oy, ba yan? Oy, rice cooker lang. Mamaya pa yan. Rice cooker lang. Mamaya, mamaya yan. <laughs> Okay. Okay. Okay na. Okay. Ayan po. Nanalo ng washing. Ayan. Ayan po, nanalo ng washing. Ayan po. Hindi yata ang pogi eh. Ayan po, nanalo ng mga kaibigan. Washing machine. Ayan. Kaibigan, tuloy-tuloy ang masaya namin. So, anong oras na mga kaibigan? 10:45 PM mga kaibigan. Ayan. Sa Christmas party namin ito mga kaibigan. Ayan, kampay-kampay. Ayun. Yung mga kaibigan, ginabi po ako. Galing ako ng Christmas party namin mga kaibigan. So, andito na ako sa parking area namin mga kaibigan. Ayan po. Kaya mga kaibigan, papasok na ako sa loob ng bahay ko mga kaibigan.
So, aking mga kaibigan, may mga bisita ng aking mga mahal na anak. Ayan po sila. Hey yo! Ayun. So, ayun, mga kaibigan, dito lang ang content. So maraming salamat sa inyong suporta and God bless all. Okay po.